Kag sa Good Vibes, lapit na lang gid makalab-ot ang Tourism Road pakadto sa Binadlan ukon Bambi Falls sa banwa sang Binalbagan. Sini nga tuig, ginapaabot nga mahuman na ang amo nga highway. Yaring report. Ini ang isa sa mga pinakatahom nga busay ukon waterfall sa Negros. Ang Binadlan ukon Bambi Falls sa Barangay Biao sa Binalbagan. Sadto anay, mabudlay ang magkadto diri. Pero pinaagi sa Tourism Road, naamat-amatan butang dalan pasaka sa sini nga busay. Samtang gina-construct pa lang ang dalan, nangin instant na ini nga tourist attraction. Nangin popular ang Hermit Mountain, kag makalilingaw lantawon ang kabukiran sa palibot samtang nagapasaka ka diri. Subong, 90% na sang dalan pasaka sa busay ang nahuman. Ang ini nga dalan, proyekto sang Department of Tourism. Suno sa kay Engineer Patrick Mabag, ang Municipal Engineer sang Binalbagan, ila ginapaabot nga sa sini nga 2025, mahuman na gid ang dalan. Mga 3 na lang ka kilometro ang nabilin nga kalay-uhon.
Siguro mga 90% is already completed.
90 na.
90%. Right now, there is ongoing concreting didto.
Oo.
Gamay na lang gid. Siguro a matter of 3 kilometers, malab-ot na naton ang Binadlan, entrance of the BinadlanFalls or the Bambi Falls. Yeah.
Sir, may part subong kuno to nga medyo budlay lang agyan kay galutak, kay tig-ululan.
Because of the ongoing construction.
Ah, kay sa construction na.
Yeah, yeah.
Sa subong nga nagainulan, gina-discourage anay ang pagsaka didto kay nagalunang ang dalan samtang nagapadayon ang construction. Kon mahuman na gid man ang dalan pasaka sa waterfalls, ginapaabot ang pag-uswag pa gid sang lugar.
It will be, no, it will be expected nga damo na sa mga tinubo na nga mga restaurants, cafe, upland resort, maybe clubhouse, or even private nga mga farms nga dira, Campsite, glamping site.
Oo.
There's a lot of
Very promising, very promising nga lugar.
Dugang pa ni Mabag, naistoryahan na nila ni Mayor Emmanuel Aranda nga maga-allocate ang banwa sang budget para i-maintain ang katinlo sa lugar kag pag-maintain pa gid sang dalan. Mabutang man sang banyo nga pwede magamit sang mga turista.
Mayor Aranda, the next mayor, The new mayor nato, nabalik si Mayor Aranda.
Yes, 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 sir, yes, sir.
We allocated a budget there nga para sa quarterly maintenance of the road going up. That includes vegetation control, garbage collections, mabutang ta sa tourism, tourist hub Okay. May toilet gid siya for male and female And for all gender.
Ay, very good. Oo.
Sa panugod sang 2026 naman, sa tig-ilinit, ginapaabot nga masuguran na ang pagtukod sang sini nga mga dugang nga mga proyekto sa lugar. Para kay Mabag, promising katama ang ini nga lugar, ilabi na kung matapos na gid ang dalan. Magabiyahe ka lang pasaka, matahom na ang imo palibot. Kag sa pag-abot mo sa ibabaw, ang mabugnaw naman nga tubig sang BinadlanFalls ang nagahulat sa imo.